Ang QR code, hindi po naglalaman ng pangalan ng kandidato. Ang laman po niyan ay code na pwede kong baguhin kung gusto kitang dayain. At sinong pwedeng magbago? Eh di yung may hawak, si Comelec. Oh, yung QR code, nasa sa resibo po ninyo, hindi pangalan ng kandidato ang nandun, kundi code. At kung gusto kong dayain, ipapalit ko yung code. Hindi mo alam. At sino may hawak nun? Yung lookup table, yung reference table, si Comelec. At si election provider. Oh, so, pag binerify mo, syempre, naka-hook up yun sa kanilang lookup table. So, ilalabas nila, makikita mo dito sa right side, kung ang laman ng QR code is exactly yun yung nakaprint doon sa resibo mo. So, pwede mong i-verify yon, di ba? Papabasa mo kasi pwede naman eh. Iba ang nakasulat, iba ang laman ng QR code. Kailangan nating i-verify yan. So, pwede nating i-verify using the camera na nandun sa makina. So, papabasa natin, and then on the right side, lalabas yung mga pangalan. Hindi na code. Kasi naka-hook up yun sa lookup table nila. So, paglabas, be-verify mo, tama ba? Itong nandito sa screen, ito ba yung naka-print? Para alam mo na yung QR code, tama ang laman. However, on January 21, 2025, October, November, December, less than 3 months later, nagpalabas ng panibagong resolusyon ng COMELEC. Resolution number 11098. Wala na pong verification ng QR code. Yan ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. That's the clearest red flag to me. Kasi kung ako yung botante, gusto kong makita na yung QR code ng resibo ko tugma doon sa nakaprinta sa resibo ko. Titingnan ko sa screen. Papabasa ko yung QR code sa makina. At titingnan ko kung yung nasa screen, yung ba yung nakaprint. Para alam ko na sigurado ako yung QR code tama. Kasi pwede naman. Iba ang nakaprint, iba ang laman ng QR code. At hindi mo alam kasi hindi mo na mabe-verify ngayon. George, anong sasabihin mo? Anong isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Bakit nyo tinanggal? George, nagbayad ka. Magkano ba ang binayad nyo sa feature na yan? Yung camera na yan, binayaran nyo. Yung feature na yan, yung part ng program na yan, binayaran nyo ilang bilyon? Or hundreds of millions of pesos. Tapos ngayon, hindi nyo pala gagamitin? That's mindless wastefulness. Parang nagtatapon lang kayo ng pera ng taong bayan na pinaghirapan ng sambayanang Pilipinong bayaran.
Bakit nyo pinalagyan ng camera yung machine? Bakit pinalagyan nyo yung QR code reader? At bakit kayo magpiprint ng QR code? Hindi naman lang namin mabe-verify. Bakit kayo nagbayad doon sa software na merong feature na ganyan pero hindi naman pala natin gagamitin? Again, mga kababayan, balik tayo. Tatanungin ka, BEI, ng makina kung maglalagay ka ng digital signature. Sabi ng COMELEC, huwag mong pirmahan. Tapos magtatanong, sigurado ka bang ayaw mong pirmahan ng digital signature ang election result? Sabi ng COMELEC, press opo, ayaw kong pirmahan. O, walang pinagkaiba ito ngayon. Originally, nandyan. Remember 2010? Yung resolution na unang pinakita ko sa inyo, you can review this video. Nandoon yun. I-button, I-button receptacle key. O, ito ngayon, verify mo yung QR code. Tapos pagkatapos, binago, tinanggal. Ang resulta, transmission anomaly number 1, number 2, number 3, preloaded CF cards in 2010. Oh. Ito na naman tayo ngayon. Kunyari, ginawa ninyo yan, tapos binago na naman para hindi namin ma-verify. Kaya ito mga kababayan, the purpose of this video is ipakalat natin to para malaman ng ating mga kababayan na ginagago tayo ng COMELEC and of course, the election provider dito sa election natin. Nagbayad tayo ng feature na hindi naman pala gagamitin. Bakit? Dahil yung feature na yan, pag ginamit natin, sigurado tayong hindi tayo madadaya. Ito ang igigiit natin ngayon sa COMELEC, mga kababayan. Ito ang igigiit natin sa kanila ngayon. Ibalik nyo yung feature na yan na binayaran namin ng buwis namin. Hindi pera nyo yan. Pera namin yan. Ibalik nyo yung feature na yan, babasahin namin, titingnan namin kung ang nakaprinta sa election, I mean, sa resibo namin, yun ang laman actually ng QR code. At gusto naming bilangin ang boto na nandun sa QR code para hindi makapandaya ang makina ninyo. Kasi mga kababayan, pag binilang natin, at tulad na ng sinabi ko, there is an app na pwede nating basahin. Hindi tayo, wag na natin gamitin yung makina nila, yung camera nila. Gamitin natin yung app na to para mabasa natin yung QR code kung yun ba ang laman ng resibo natin. Tapos, at a rate of 800 QR codes per hour, mabibilang natin yung mga boto. So kung mabilang natin ang boto using the QR code, hindi makakapandaya yung makina nila. Kahit anong gagawin nila, mabubuking at mabubuking sila. Remember the revision report of Congressman Villafuerte? Nakalusot dahil wala tayong nakikita. Wala tayong nakikita. Lahat ng daya nandun sa makina or sa transmission. Anong kapanapanalo natin sa sistemang ito, mga kababayan?
Kaya igiit natin sa COMELEC ngayon yung QR code na binayaran natin yung feature na yan, ibalik nyo, be-verify namin, bibilangin namin ang boto. That's the only way to keep our elections honest, credible, and transparent. Kaya ko pinakita sa inyo to dahil alam kong hindi nila ako bibigyan ng pagkakataon na makapagsalita. At pinapakita ko ta sa iyo, George, magpakalalaki ka, harapin mo ako, sagutin mo ako, magdebate tayo. Sige. Ikaw na pinapapili ko ng venue. Ikaw na pinapapili ko ng time. O sino pang audience mo. Pupuntahan kita. At huwag mo akong takut-takutin. And don't use your insidious machinations sa akin. Na you label me as fake news, pinapatanggal niyo yung Facebook account ko na pinaghirapan ko for 14 years. The last time na may chairman na gumawa sa akin yan, na gusto akong ikulong, nalimutan niyang huminga at ngayon abo na siya. Gusto mo ba na ikaw ang sumunod?